Hello mga kasari, time check natin is twelve forty-eight P M Ayan, so kakapananghalian ko lang. Tapos, uh, halos kakatapos lang ng ulan. So medyo malakas din yung ulan kanina. Tuwing hapon na rin umuulan. Pero ngayon maaga pa lang, eh umulan na. Alas diyes pa lang yata ng umaga, eh umulan na. So kanina namili na naman tayo. So halos araw-araw talaga tayo namimili. Araw-araw talaga uh, kinukumpleto ko yung mga paninda ko. Pero araw-araw pa rin talaga tayong kailangan mamili. Ayan, so yan ang buhay natin bilang tindera. So meron ako dito mga pinamili na tatlong araw na kasi nung isang araw, um, June, June six, uh, Miyerkules ba yun? Uh, namili rin ako nung galing ako doon sa uh, kuhanan ng ayuda namin na bigay ng aming congresswoman. Ayan, so malaking bagay din yon dahil three K din yon. Kaya thank you so much talaga, uh, Kong Cha. Ayan. So dumaan na, dahil nga pa, pag uwi ng bahay, eh, dadaanan ko si Ultramega, kaya doon na rin ako namili ng aking mga paninda noong June six. So anong oras na ako natapos noon? Ah, one thirty na, kaya talagang lipas gutom na. So naiwan naman dito sa tindahan yung aking anak na panganay para magbantay that time. So tapos kahapon, namili ulit tayo doon naman sa suki natin ng grocery at saka syempre yung pagdating sa ibang sigarilyo naman, doon naman sa uh, grocery ng palengke. And then kanina na naman, namili na naman tayo sa suki natin ng grocery, o diba? <laughs> Akalain mo yon. So naglilista ako araw-araw ng mga paubos ng mga items ng mga paninda ko, pero araw-araw pa rin talaga tayong kailangan mamili. Kaya thanks God, kasi it means kung araw-araw tayo namimili, so nabebenta yung ating mga items sa araw-araw. So maraming salamat talaga sa Panginoon dahil hindi niya ako pinababayaan. So isi-share ko lang sa inyo yung mga napamili natin kay Ultramega dahil mga karamihan doon, uh, marami, uh, parang halos ay lahat ya, na yata ng ating mga pinamili doon kay Ultramega noong June six ay mga papromo. Kaya gusto ko lang sa, sa inyo ma-share. Tapos, um, hindi ko pa nga kasi sila naayos. So, bali three days na mga pinamili, hindi pa natin nagagawang ayusin. Yan ang buhay natin bilang tindera. Bu, bu, uh, buhay single mom na rin. Kasi talagang wala tayong katuwang sa buhay. Tayo lang lahat. Pagdating dito sa bahay, mapatindahan man o lahat, eh tayo lahat. So kahapon lang, nag forty days naman yung aking papa simula nung kanyang kamatayan. April twenty-nine, twenty twenty-four, this year, namatay nga siya. So sa totoo lang, hindi ko pa na-upload yung kanyang, yung mga video na um, simula nung kanyang pagkamatay. Kasi talagang ang hirap kapag ina, uh, nag-e-edit ako, eh, naninikip na yung dibdib ko, nalulungkot ako ng sobra. Kaya hindi ko pa siya ma-upload-upload.
So, mamaya nga meron kaming night swimming ng aming ng aking mga pamilya, kasama yung aking mudra, ate ko, mga pamangkin ko, syempre yung aking mga anak. Kaya uh, mga siguro hanggang five P M lang ako open ng aking tindahan ngayon. So, dahil nga meron nga kaming uh, uh, kasiyahan mamayang gabi, dapat kasi ngayong uh, maghapon ako sarado ang tindahan. Kaya lang, dahil nga hindi makakasama yung aking isang pamangkin kapag ngayon kami umalis, kaya sabi mamaya na lang gabi, magna-night swimming na lang kami. Diba? Tag-ulan, kung kailan tag-ulan doon pa kami mag-swimming. So, heto na nga yung mga napamili natin noong June sixth, dito yung sa Ultramega. And then, ito naman yung kahapon, June seven, doon naman susuki natin ng grocery. Tapos, dito naman is yung susuki pa rin natin ng grocery ngayong araw na to, kaninang umaga lang. So, ito, bumili ako ng Ariel. three fourth lang pala ang, ang isang balot nito. Akala ko dati isang kilo, so thirty-eight pesos. Maganda siya guys kasi wala siyang halong chalk. Talagang puro siya na ano. Tapos, ang bango niya sa mga damit. Kaya bumili ako thirty-eight, thirty-eight pesos lang kasi palagi naman tayo naglalaba. Sayang din, di ba? Makakatipid din tayo ng malaki. So, isi-share ko lang sa inyo ito yung ating mga napamili sa Ultramega. Uh, ito nga yung mga maraming mga papromo na aking mga nabili. So, ito, nabili ko naman do sa uh, nung araw na yon dahil nga hindi ako nakabili kay Ultramega ng Kopiko Blanca, kaya doon ako sa grocery naman ng palengke bumili. Ayan, isang tay lang ng Kopiko Blanca at saka tatlong, ah, dalawang kaha naman ng Chesterfield na red at saka yung Marlboro Red naman, ah, isang kaha. So, ito yung fly, flyers ni Ultramega. Ayan. So, nandito lahat ng mga ano nila, mga pa-promo, mga sale. Ayan. So, bawal na kasi tayong mag-video kay Ultramega. Pinagbawal na nila sa loob yung kanila, yung pag-video-video. Kaya hindi na tayo makapag-video kapag namimili tayo kay Ultramega. So, ito naman, nabili ko naman siya ng honey ito. Ayan. Doon kasi sa nadaanan ko pa uwi is may nagtitindang honey na. Kaya nagtry ako baka sakali puro. Kasi nakalagay doon is puro, diba? Kadalasan naman mga nagtitindang honey, nakalagay puro. Pero try lang natin, baka sakali lang. So, ito nga yung ating, ito, mga naka, nakasupot na to ay puro ano naman to. Ayan o. Oh. Colgate, ito yung mabenta sa akin sa lahat ng toothpaste, yung Colgate na red. Buy twenty-three, get one free. So, sayang din yung karagdagan kita, twelve pesos. twelve pesos kasi bentahan ko ng ating Colgate na red. Lahat ng mga sachet ko na twin pack ng uh, uh, toothpaste is twelve pesos. Tapos, meron tayong Palmolive. Uh, mabenta to sa akin yung pink. Ayan. So, buy eleven, get one free.
So, tapos, Downy Pink Garden Bloom. Ayan, yung maliliit, meron tayong uh, bibili ka ng six pieces, get one free din siya. So, dagdag kita na rin eight pesos sa isang ganto. So, dalawa ang aking binili. Karagdagan kita ng sixteen pesos naman dito. Dahil eight pesos ang bentahan ko nito. Tapos, ito naman Downy na maliit din. Uh, buy six, get one free din. Yung Sunrise Fresh. Ayan, eight pesos din ang bentahan ko nito. Bumili din ako ng dalawa. So, meron tayong karagdagan kita ulit ng sixteen pesos. So, Silka Orange, naka three percent off siya. Pagkatatlo yung ano, bibilin mo. Silka Papaya Soap, uh, sixty-five grams buy three, get three percent off. Ayan. So, sayang din kasi mabenta naman to sa akin. So, bumili ako nito kahit meron pa akong mga stock. So, bali, anim na piraso ito. At kahit um, napakadami ko pang stock ng ating mga, ng ating Magic Sarap, kaya bumili na rin ako nitong Magic Sarap natin. Uh, free two sachet uh, for every purchase of thirty pieces Magic Sarap. So, dagdag kita rin, 'di ba? Sayang din kasi napakamabenta nito. Araw-araw talaga eh, uh, siguro nakakapaubos tayo ng isang haba nito, 'di ba? Tapos, paminsan-minsan hindi naman mabenta sa akin yung bursary, pero paminsan-minsan may naghahanap pa rin. So, buy ten, get one free. Dagdag kita rin tayo dahil thirteen pesos ang bentahan naman natin ito. At dahil nga may bursary, kaya syempre meron tayong Bear Brand Swak. Ayan, save up to nine pesos ang ating uh, dagdag kita. Ayan. So, hindi ko alam kung ilang piraso ito. Dalawang tay yata. Mga sixteen pieces yata ito. Kasi yung isang tay sa mga grocery is eight pieces. So, siguro mga sixteen pesos. Ah, sixteen pieces siguro ito. So, mabenta rin sa atin ang Great Taste White Twin Pack. Kaya, syempre, buy ten, get one free. Kinuha na rin natin dahil karagdagan kita na rin. Dahil fifteen pesos ang benta natin, natin ito. So, meron tayong karagdagan kita ng fifteen pesos sa ating Great Taste White. So, meron tayong binili na Knorr Sinigang Gabi. Ayan. Uh, so, six pieces lang ang ating binili. So, ito lang yung mga nabili ko kay Ultramega na hindi naka-promo or hindi naka-sale. O, diba? So, hindi ko na i-share pa sa inyo isa-isa o i-haul pa sa inyo isa-isa lahat ng mga ito. So, hanggang dito na lang ating vlog for today. Thank you for watching dahil man, marami pa tayong gagawin dahil maya-maya kailangan ko na naman mag-prepare para sa aming pag-alis. So, thank you for watching and see you in my next vlog. Bye-bye!